Hihingi po ako ng pasensya po sa inyo kasi meron po akong ano, may
Happy birthday, Ate Oria.
Ibigay mo sa amin ang pera mo, ang sabi ng isa.
So ito nga mga kabatang helmet, nandito na tayo sa barangay pero nagkakaroon muna ng ano to, pagbabasa, no? Kwento muna. Parang kwento ni Lola Basyang. So makinig muna tayo sa kwento bago tayo manggulo. <laughs> Storytelling. Eh, may storytelling pala. So ayun si Ma'am.
Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, patuloy po kami nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoon, sa umagang ito. Alam ko, Panginoon, muli, binigyan mo na naman po kami ng higit na kalakasan. Maraming salamat po, Panginoon, sa patuloy na mga biyayang
Good morning po! Hindi ko lang po alam kung yung mga previous na ano natin. Ay, sorry po kasi wala pa po akong tulog, galing po akong duty. Bye po Batang Helmet kasi yan yung YouTube channel ko natin. Papalaro tayo para naman ganahan yung mga bata. Kasi gusto may mga nakapanjama pa. May Te! Oh, tama, alam niya siya talaga eh, no? Tingin talaga. Ano pangalan mo? Ah, oh, di ba? Oh. Ano pangalan eh? Ariana. Ito yung maganda eh, yung pag-isip. Oh, yung mga buntis. Oh, ready na ba mga kids? Yes! Ready na yung mga nanay.
Asan pa?
Pero sige, game tayo. Bring me yung mother leader nyo. Di ba may purok, may mga salita. Ay! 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 Kayo po. Ito na eh. Kinukuha na nga ako. Ay, may nauna na po. Ma'am, anong name po natin? And ano po yung hawak natin purok?
Aleli Cornelio po, hawak ko po ay Purok Dos.
Bring me yung nag-storytelling kanina ng mother leader. Bring me! Ano yan? Ma'am, anong pangalan po natin siya? Anong purok hawak po natin? Bring me si Kagawad Marie. Hello. Ano name natin? Bring me yung buntis na may Salonpas. Dalhin niya na po yung sarili niya.
Dinala yung sarili.
Ano po pangalan natin? Ilang months na po? Magawa na. Ay, umupo na po kayo doon, delegado. Umupo na po kayo. Bring me yung mother leader na nagpapa-attendance. Yung kanina pa umiikot, tapos nag-ano ng attendance. Bring me yung ano, 20 pesos na yung barya. Ano name po natin? Tiga saan po kayo? Kukunin ko na yung 20. Thank you po. Bring me yung mother na sumagot kanina sa tanong dun sa storytelling. Dali mo yung sarili mo, te! Buntis po kayo, ma'am. Pang ilang buwan? Di ba? Anong name po natin? Bring me yung batang may dalang Barbie. Ang galing ni nanay. <laughs> Anong name po niya?
Po natin ang presensya ng ating barangay captain, Cap M. Mateo. Isang palakpak po dyan.
Bring me si Kap. Si Mother. Si Mother pala. Kaptami ko po sa
Salamat, Batang Helmet, sa uulitin.
Thank you.
Happy birthday!
Ay, thank you po. Thank you po, Kap. Bring me yung kagawad po natin na naka-red.
Thank you po, Batang Helmet, sa laging pag-sponsor sa ating beauty program. Happy birthday!
Okay, bring me yung admin po natin. Bring me. Iba talaga yung mga nanay dito, no? Wagas na wagas.
Ay, good morning po sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa ating sponsor ngayon.
Thank you po. Ano pangalan po natin? Kyla po. Bring me yung pinakamatagal na mother leader na madalas kong nakikita. Yung pinakamatagal.
Acknowledge rin po ang presensya ng ating konsehal Tintin de la Rosa.
Bring me si Konsehal Tin De La Rosa. Good morning po. Good morning. Ano po natin, ibibigay naman natin sa mga mother leader po natin. Oh, mga mother leader! Para sa inyo yung last po natin, ha? Yung mga mother leader po, ha? Bring me yung, hindi po tao yung dadalhin nyo, ha? Bagay po dadalhin nyo. Bring me puting sombrero. Pahanap po dito. Asa na po flood control?
Pasensya na po kayo, pinagkakatago-tago ko na ito, pinakialaman pa eh.
Bahanap po dito. Nananawagan po ako. Flood control project, baka naman. Ayan po, ang ating kapitan na po, nagmamap dito, nag-uulat po tayo. Bahang-baha na po dito.
Walang flood control dito. Magandang umaga sa ating lahat. God is good. All the time. Mabuhay po ang dakilang lumikha at syempre, ngayong araw po na ito ay gusto natin pasalamatan ang isa po sa mga long-time partner na po ng ating Barangay Nutrition Council at lagi pong sponsor sa ating mga feeding program at sa mga iba pa pong programa ng Barangay Lias ever since. Palakpakan po natin ang sikat na sikat na Batang Helmet. Ayan. Parang pumayat ka. Parang pumayat ka.
Yun yun eh.
<laughs> So again, sa ngalan po ng pamahalaan ng Barangay ng Lias at bumubuo ng Sangguniang Barangay ng Lias, ang amin pong taus-pusong pasasalamat sa palagi ang pagsuporta. Kagaya po ng aming laging sinasabi, sa uulitin po. Okay? So, halika po dito. So, pamahalaang Barangay ng Lias, Kagawad Marie, Kagawad Isay, dito dito, Admin Behe, Lias Marilao Bulacan, Certificate of Appreciation to Batang Helmet, in grateful acknowledgement of your support, commitment, and generosity to our Batang Lias feeding program, thus gave a significant impact in improving the nutritional well-being of our identified undernourished preschoolers and highly at-risk pregnant women, thereby contributing a great help in our community. Given this 23rd day of August 2025 at Barangay Lias, Marilao, Bulacan. Signed, LLM Daisy Sevilla. Signed, Chairperson, Committee on Health, Kagawad Isay Gonzalez. Signed, Chairperson, Committee on Women and Children Protection, Kagawad Marie de los Reyes. Signed, Punong Barangay Bandol P. Mateo. Palakpakan po natin ang ating sponsor.
Thank you po. Yes, graduate na ako. Pindot. Meron po akong ano, may next schedule po ako, kaya paumanhin po, hindi ko na po kayo masasaluhan sa inyong pagkain. Pero ang hiling lang po namin is, mag-graduate po kayo rito, yung mga bagets. Mag-graduate yung mga anak nyo and hindi natatapos yung programa ng Barangay Lias. Katuwang naman natin si Kapitan dyan. And kayo mismo, responsibilidad ng mga magulang na kailangan talaga kumakain ng sapat yung mga anak natin. And sa mga buntis dyan, tuloy nyo lang ang paggawa. Ha? Hindi. Siyempre kailangan ano, healthy rin kayo. And if meron kayong mga kailangan in terms sa mga, basta financial or whatsoever, pwede kayong tumulong sa akin. Basta hanapin nyo lang, financial, flood control. Hanapin nyo lang sa YouTube po, yung sa YouTube po, Batang Helmet. Sa Facebook, Batang Helmet din, pero iba yung lalabas sa pangalan, sabi nga ni Ma'am Daisy. Pero sa YouTube po, once na nag-comment kayo, kung ano man yung mga ginagawa namin na pagbibigay ng tulong po sa lahat ng tumutulong sa amin, kaya kong gawin din sa inyo sa batch na to. So, ayun po, thank you po, and sana mag-enjoy po kayo. Thank you po. And thank you po pala sa mga mother leaders. Alagaan niyo po yung mga mother leaders niyo kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi kayo matutuntun talaga para tulungan kayo. So, magtulungan na lang po tayo. Thank you po.
Thank you po, Batang Helmet. Next year po ulit. Ay, birthday niyo po pala. So,
Birthday po!
kantahan muna natin ng isang happy birthday si Batang Helmet.
1, 2, 3! Flood control. One more time! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, God bless. Thank you po. December po yung graduation, no?
Dapat po kasi yung feeding namin na schedule sa August 30 pa po, next pa po, kasi August 31 yung birthday ko. Kasi ang nakahanda ko doon, sana may pamasko, sana magja-Jollibee party tayo, kaya lang hindi talaga kinaya kasi may ibang naka-schedule. Pero sa December po, sa graduation, asahan nyo na lang po yung pasabog namin. Thank you po! Ayan nga mga kabatang helmet, natapos na ang ating feeding program. So, ayan si Kuya. <laughs> Palagi yan si Kuya. Alam niya yung mga mukbang videos natin dati pa. So, inaabangan nga niya bakit hindi tayo upload. So, ayan nga mga kabatang helmet. Katatapos lang nung feeding program sa Barangay Lias. And maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga naging katuwang natin, especially kay Ma'am Happy Anonymous. And ayan, nagpamigay tayo ng mga hopya. Thank you po! Ingat kuya. So, nagpamigay din tayo ng mga hopya. Ayan, Poland hopya, di ba? Pero natuwa yung mga kids. Nagpalaro tayo. And maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga nagiging katuwang natin every month, every year. And kita-kits tayo sa graduation nila this coming December. Di ba, Videographer? May pasabog tayong Christmas gift packs. Wow, Christmas gift packs. So, bakit hindi, di ba? So, ayan mga batang helmet, basta maraming maraming salamat sa inyo lahat, especially sa mga viewers natin and subscribers, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Pero nagutom talaga ako sa hopya. And nagutom din ako dun sa munggo. Munggo chicken, no? Videographer, munggo chicken. Tapos may fruits. Parang buffet style nga. So, ayun mga batang helmet. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Especially sa mga kakampink natin. Maraming maraming salamat po. Basta tuloy lang natin yung ganito. Tulungan lang natin ang kapwa natin. Magtulungan tayo para sa ikaunlad at ikakaangat ng bansang Pilipinas.